Mag lalaga tayo ng talong. Tanggalin natin yung mga ano, mga kanyang mga tao-tao. Sabi nila may tao-tao sa loob, ganyan. Oh, may tao-tao. Tanggalin natin, sayang. Lalaga natin, tapos gagawa tayo ng, ng uh, talong salad. Ilalaga ko yan. Kukunin ko yung laman niya. Tapos lagyan natin lang ng sibuyas. Kaysa itapon ko, sayang naman. Yan oh. Sira. So tatanggalin ko. Tapos huhugasan natin. Magtalong salad tayo. Ito, yan. Madami na. Kasya na sa amin yan. Hugasan natin. Ayaw ko itapon. Nanghihinayang ako. Lagyan natin ng asin para maano.
Tanggal yung dumi kasi na-expose sa labas. Lamasin ko ng asin. Tapos ilalaga natin. Para akong nag-dumpster sa aking ano, paninda. <laughs> Ayan, lagay natin dyan. Tapos, uh, hugasan natin ulit. Ayaw ko mag- mag-aksaya ng mga ano, kung pwede pa. Masi-C P R ako dong. Tapos, yung ano, yung ampalaya, yan, igigisa ko sa ano, sa itlog. Ulam ni Janela. Isasalang natin. Hugasan natin si kaldero muna. Kita nyo ang aking kele-kele. Maingay kasi naglalabas si mister. Wala pang tulog. Wawa naman. Masakit pa rin kasi yung aking sugat. Babatas, babatas kamay ko. Konting tubig lang. Maluto lang yung ano. Salang natin. Salad lang. Lagyan natin lang ng sibuyas, kalamatis, asin. Konting asin at saka ano. O kung hindi asin, ah, konting asin, ah, paminta at saka ano, paminta at saka uh, suka. Yan, salad na. Ito naman, ito yung ampalaya.